Hi guys! Welcome back to my channel! Ay grabe yung tao na naghintay kay Michelle Dee sa airport. At nakikita nyo dyan sa video kung paano siya pinagkaguluhan, di na nga makadaan si Michelle Dee sa airport dahil sa dami ng tao, dami ng mga fans na naghintay sa kanyang pag-uwi dito sa Pilipinas. Grabe yung hiyawan, ang sigawan ng pangalan ni Michelle Dee. As in parang nanalo talaga si Michelle Dee sa Miss Universe two thousand twenty-three. Sabi nga ng iba, paano pa kaya pag nakuha talaga ni Michelle Dee ang corona? Siguro as in hindi mo talaga mabilang ang tao na maghintay sa kanya sa airport. So as in, para sa atin, si Michelle Dee ay panalo pa din sa Miss Universe two thousand twenty-three. As in, yung best friend niya si Rhian Ramos talaga sumundo sa kanya sa airport at sweet nilang dalawa. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, huwag po tayong makastress.